Okay, mga kaibigan, mga kapatid, meron po tayo pag-uusapan. Noong mga nakaraan, atin po naitalakay sa inyo na pag-usapan po natin paano maligtas, paano mapunta sa langit. No, nalaman po natin na tayo po ay makasalanan, no? At tayo po ay mapapahamak, tayo po ay hiwalay sa Diyos, no? At ang bayad ng kasalanan natin ay kamatayan. No po? At nalaman po din natin na tayo po ay minahal ng Diyos, no? Inibig tayo ng Panginoon. Si Kristo ay namatay, si Kristo nilibing, si Kristo ay nabuhay muli, no? At ipinako si Jesus Christ para sa atin, para po tayo ay magkaroon ng kaligtasan. No po? At para makamtan natin ang buhay na walang hanggan, ang kaligtasan, ay kailangan po natin pagkatiwalaan, kilalanin ang ating Panginoong Hesus sa puso natin, sa buhay natin. At ang kanyang pangako ay buhay na walang hanggan sa mga taong nagtitiwala sa Kanya at tumatanggap sa Kanya. At naitalakay ko din sa inyo ang paraan ng Diyos sa kaligtasan. Na una, pag-amin na tayo ay makasalanan sa harapan ng Diyos. Pangalawa, pagsisisi, paghingi ng tawad sa Panginoon. At pangatlo, pagtitiwala sa Panginoong Hesus sa ginawa ni Jesus Christ doon sa krus ng Kalbaryo. At pagtanggap sa ating puso, no, sa ating buhay bilang Diyos at personal na tagapagligtas ng ating buhay. Ngayon ho atin po pag-uusapan ang itatalakay ko sa inyo, ang ibabahagi ko sa inyo, ang katiyakan ng kaligtasan, no, ang kasiguraduhan, no? At ayon po sa John chapter 1 verse number 12, "But as many as receive Him, to them give power to become the sons of God, even to them that believe on His name." No po, ayon po sa verse na ito, na datapwat ang lahat ng mga tumanggap sa Kanya ay pinagkalooban niya sila ng karapatan, authority na maging anak ng Diyos. Tunay mo po ba na tinanggap ang Panginoon? Tunay mo po ba na kinilala ang Panginoon? Tunay mo po ba siya pinapasok sa puso mo, sa buhay mo? Ikaw po ay kanya binigyan ng authority, kapangyarihan na maging anak ng Diyos. No? At ang magiging anak lamang ng Diyos ay yung mga tumatanggap sa Kanya, kumikilala sa Kanya. Hindi lahat ng tao tumatanggap kay Kristo, hindi lahat ng tao naniniwala kay Kristo. No, yung mga tao na hindi naniniwala, yung mga tao na hindi kumikilala, yung mga tao na inaayawan si Kristo, tinatakwil si Kristo, hindi tinatanggap si Kristo ay mapupunta sa impyerno, susunugin sa impyerno.
Subalit yung tao na tumanggap sa Panginoon, nagtiwala sa Panginoon, at kung ikaw yan, ikaw ay anak na ng Diyos. At hindi ka na mapupunta sa impyerno, ikaw ay mapupunta na sa langit, ikaw ay may buhay na walang hanggan. Yan po ang katiyakan ng kaligtasan. Natiyak mo ang kaligtasan, nasigurado mo ang kaligtasan, nagkaroon ka ng security of salvation dahil tinanggap mo si Jesus Christ, nagtiwala ka sa Kanya, pinapasok mo siya sa puso mo, sa buhay. So kapag mamatay ka, langit ang tungo mo. Hindi ka na mapapahamak at ikaw ay may buhay na walang hanggan. Ayon po sa John 3:16 na binanggit ko po sa inyo, na for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Nang sabi dito, ang sino man sa Kanya kumilala ay hindi na mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. So kapag atin siya kikilalanin, pagkakatiwalaan, tayo po ay kanyang bibigyan ng buhay na walang hanggan at hindi na tayo mapupunta sa impyerno, hindi na tayo mapapahamak, kundi magkakaroon tayo ng buhay na walang hanggan. John 3:36 nang sabi dito sa banal na kasulatan, ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan. Sabi po dito, he that believeth on the Son hath everlasting life. And he that believeth not the Son shall not see life, but the wrath of God abideth on him. No po, amen, praise God, purihin ang Panginoon. Na ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi sumasampalataya, hindi niya makikita ang buhay, kundi ang puot, ang galit ng Diyos ay sumasa kanya. John 3:18, he that believeth on Him is not condemned. Wala nang hatol sa mga sumasampalataya sa Kanya. Amen? Yan po yung katiyakan ng kaligtasan. No? At paano mo natiyak ang kaligtasan? Paano mo na-secure? No? Una, pagka tinanggap mo si Kristo sa puso mo. Pangalawa, pagka pinagkatiwalaan mo siya, no, sa buhay mo. No, pinagkatiwalaan mo ang ginawa ni Jesus Christ para sa iyo. Anong ibinigay ng Diyos sa iyo? Buhay na walang hanggan. Anong ibinigay ng Diyos sa iyo? Ano ang pangako ng Panginoon sa iyo? Ikaw ay kanyang ginawang anak ng Diyos. Ikaw ay kanyang binigyan ng buhay na walang hanggan. Hindi ka na mapapahamak, hindi ka na mapupunta sa impyerno. Ikaw ay pag-aari ng Diyos. Ayon po sa John chapter 10, verse 28. Sabi po dito sa John 10:28. Ito po.
And I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out of my hand. No po, binibigyan ka ng Diyos ng buhay na walang hanggan at hindi ka na mapapahamak at hindi ka na maaagaw ninuman sa kanyang kamay. Ikaw po ay nasa kamay ka na ng Diyos. No? Ikaw ay pag-aari na ng Diyos, mga kaibigan, mga kapatid. Kaya't mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Diyan po tayo magtatapos. Pakishare po, pakibahagi po ang video ito sa mga kaibigan, sa mga kapatid, sa mga kamag-anak po. No po? At pakishare po, like and share. At paki-comment na lang po sa baba para malaman ko po kung saang lugar po umabot po ang video ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat at lagi po tayo manalangin, magtiwala sa ating Panginoong Diyos. No, huwag tayo bibitiw sa ginagawa natin para sa ating Panginoon. Na tayo ay nananalangin, tayo ay nakikinig, tayo ay naglilingkod, tayo po ay nagpupuri sa ating Panginoong Diyos. Patuloy po natin gawin ang kalooban ng Diyos sa buhay natin. Maraming salamat sa inyong lahat. To God be the glory.